<laughs> Toby! Yan sa mga teammates, uh, balik YouTube ulit tayo. Pasensya na dahil pabago-bago tayo ng format. Minsan naka-portrait mode, ngayon naka-landscape. Uh, bali yung ina-upload ko kasi na portrait mode dun sa YouTube channel natin, dito sa YouTube natin, eh yung mga vlog ko yan sa Facebook. O, meron tayong Facebook page din na Team Team Channel. Follow nyo ako doon mga ka-teammates. So dito sa YouTube, meron na tayong thirty-two K subscribers. So sana lahat yun madala natin sa Facebook natin, no, para teamwork tayo. Kaya mga ka-teammates, uh, bali tinamaan tayo ng trangkaso ng mga nakaraang araw. Kasi sobrang pagod ko na rin, sobrang puyat dun sa tinatapos kong layout. Dami kasi mga client na nagpapa-layout. Eh bali pag sa umaga, minsan may shoot ako. Tapos pag gabi, doon ko tinitira yung mga layout ko. So ang nangyayari, lagi akong puyat, bumababa siguro yung immune system ko. Ayan. <laughs> Ano nangyari sa dalawa? <laughs> Mga ka-teammates, tara, samahan niyo muna kami. Mag-daily vlogs muna tayo. <laughs> So mga ka-teammates, bali dito na ako nagle-layout pag inaabot ako ng hating gabi or inuumaga ako para at least makapag unat-unat ako ng buto dito sa aking kama. Yan, dito na ako natutulog kasi sa tabi ng playpen ni Toby para at least na medyo nababantayan ko pagka naglalaro siya dito. Dito sila ni Yamshi natutulog pagkagabi. Araw, dito ako nagtatrabaho mga ka-teammates. Pasensya na medyo magulo at madumi. Hindi ko na naasikaso yung aking ano, table. Ay, medyo masama pa rin yung pakiramdam ko mga teammates. Siguro mag uh, a day in my life vlog lang muna tayo ngayon. So samahan niyo ako mga teammates. Let's go! Silipin muna natin yung ating Newtown Plaza. Bali, open na kami ng eight A M dahil meron kaming pares dito. Yan, pares overload. Tapos meron din tayong tapa rice. Sarado pa yung iba pang mga stalls natin. Talagang pares lang ang bukas. <laughs> Uy, ano niluluto mga boss? <laughs> Bagnet?
Bagnet. Crispy Pares.
Uy, crispy pares. Ayun nga oh. Grabe. Ilang kilo yung pares na niluluto niyo araw-araw, boss?
Ah, mga hindi ko lang alam eh.
<laughs> Kala ko alam mo.
Hindi ko alam.
<laughs> Grabe oh. Oh. Ito pa. Ayan, sabaw. Uy, grabe yun. Grabe yan. Meron silang coffee jelly. At yung ating mga condiments dito. Para tayo nasa catering ha. Ano ba to? Ay, kalamansi pala. Yun, yung mga chili oil, spring onions, garlic, saka yung kalamansi.
Uy, may crispy pata. six hundred fifty lang. Ayan, mga ka-teammates, meron kami ditong sweet chuchay. Yan, sa mga desserts namin, meron kami ditong chocolate sundae. Yan, oh, may mga sundae. Tapos, meron din kaming lemon house. Tapos, yung ating J J Silog, mga silog meals. Siyempre, yung ating shawarma, shawarmore, takoyaki, Taco Town, saka yung Lucas Crispy Kare Kare. Yan. Tapos yung ating The Boss Sizzling and Ramen. Sa mga mahihilig sa sizzling, saka Korean Ramyun. Ayan, nandito ang The Boss Sizzling and Ramen. Alright, tapos syempre, pag meron tayong mga Korean food or Saudi, meron din tayong Mexican, Filipino food. Ayan, nandito ang Savorito. Savorito Cafe. Pala nakapwesto yung Lucas Crispy Kare Kare. Ayan. Siyempre, andito yung ating shawarma. Mamaya pa yung mga eleven o'clock magbubukas. Ayan, lunch time. Shout out sa aking malupit na kapatid na si P two. Ayan, salamat sa pagbibigay mo ng masarap na shawarma dito sa ating Newtown Plaza. Bali, itong kimchi moto natin mga teammates, uh, papalitan natin ng binalot. Sama na tayo ng pares. Good morning po. Mamaya, papakita ko sa inyo yung ating plaza pag bukas na lahat ng ating stall. So for now, bisitahin muna natin si Toby. Nakaiwawa niya eh. Nandito na pala ang aking anak. Kala ko nakaiwawa ka. Aba. Oh, Toby. Tinatapon mo naman eh. <laughs> Oh, ayan na naman. Ay. <laughs> Tawa ka pa. Tawa ka pa dyan. Hmm? Ah, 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 ah. Oh, <laughs> nanloloko ka. <laughs> Yay! Oh, <laughs> how old are you na? <laughs> ten months old na si Toby. Oh, di ba? Mag-eleven months ka na ngayon. And next month will be your first birthday. Sa wakas mga teammates, medyo magaling na ako. Samahan niyo ako, mamamalengke naman tayo. Hey, kasama ang baby at si mommy. <laughs> Oh, bagong ligo. Ah, drive, drive ang baby. Drive, drive, oh. Oh, drive ka, bilis. Drive. Kailangan kami ng gamot ni Wawa. Ang isang bata, oh, ang kulit-kulit. <laughs> Be, be, be.
Belat, belat, belat. Hey mga ka-teammates, natagal na kami sa Mercury Drug. Bali, bumili na lang kami muna ng lutong ulam, <laughs> yung chicken. Ah, tulog si Toby. <laughs> Uwi muna kami mga teammates.
Two hours later.
Yun mga teammates, magde-deliver muna tayo ng OxiClean dishwashing liquid. Samahan niyo ako, dito tayo sa e-home. Uy, dami. Ayan.
Ano to? Pinaresibo?
You know? <laughs> Hello.
Hi, Sir Tim.
Ha.
Hi, Vlog!
Saan lalagay? <laughs>
Click na mag-order na rin ako ng sa susunod.
Yun, na-deliver na natin yung ating OxiClean. Maraming maraming salamat kay Sir Dean sa pagtulong sa atin sa pagbubuhat. At maraming maraming salamat din kay Boss Edlin Nangcha sa pag-order sa atin ng forty-two liters at three gallons ng ating OxiClean dishwashing liquid. Maraming maraming salamat po, boss! Ito yung blinag natin last time, oh, yung M and M R T W outlet, yung murang-murang mga damit. Ay mga teammates, ito na yung lagi natin problema. Anong ulam natin mamaya?
Boss, magandang gabi po.
<laughs> Ganda gabi. Ayan, ang Chubby Grill natin. Ayan, mga inihaw dito eh. Mga inihaw. Ayun, si boss, oh. Kailan na yung session natin?
Hello!
<laughs>
Ngayong linggo ba, boss?
Papagaling muna ako.
Oo nga, sabi nga.
<laughs> Ayan, may mga dugo, bituka. Ito yung mga barbecue. Ayan. Uy, kukunti na lang to ah. Sa barbecue. Yung pares natin. Aba, mukhang sold out na dito ah. Sold out na, kuya.
Hindi mo. Malapit na, boss.
Aba, grabe. Naglilinis na oh. Whew, ayan yung pares natin mga teammates. Omar. <laughs> Ano, Kuya Omar, solid ba? Ano natin na natin? Uy, sold out oh. Grabe. Always naman. Grabe to. Uh, Yuki's Pares Overload. Naman yung ating J J Silog. Yan. Free extra rice and soup. Uy, sticker ko pa yan oh. Ah, ah si Kuya. <laughs> So, yung ating shawarma. Ah, si Maring Ida, saka si Paring Lester. <laughs> Uy, mukhang may order tayo ng shawarma. Uy, paubos na rin.
Meron, meron.
Grabe.
Dalawa na lang, orderin mo na. <laughs>
<laughs> Grabe oh. Uy, paubos na. Last two orders. Mm-hmm. <laughs> What's up? How's your day? Good! Yeah, I like it! <laughs> Yan, Taco Town. Dito maraming taco. <laughs> Takoyaki naman dito. Tapos meron ditong Lucas Crispy Kare-Kare at Goto. Yan, mukhang tawag na rin yung kare-kare ni Ate Ellen, ha. Oh. Parang wala na akong makita ang kulay dun sa kaldero. Oh. Sold out din. <laughs> Uy, mukhang pagod na pagod yung ating ano ah, the boss. <laughs> Mukhang ginera sila dito ah. Oh. Lucky, how's your day?
Yeah. Yo, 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 I'm fine.
<laughs>
<laughs>
Lucky day ba today?
Yes, yes, yo.
<laughs> Yes. Lemon House. Ting Sweet Chuchay, open na. Meron sila ditong mga mini Oreo ice cream. Yan si Tita. Hello, Tita. Musta po? <laughs> Okay naman po ang sales?
Okay naman po ngayon.
Yan. <laughs> Tama.
Oh, huwag kang sasama. Dito ka lang, iuwi na kita.
<laughs> Ayaw na sumama sa mami.
Oh, ayaw.
<laughs>
Oh, sama na, sama na. Oh, kay mami, oh, uwi na rin kayo. Oh.
Picture mo, anim, lima na lang ha.
Anong tawa yan? <laughs> Anong tawa yan? <laughs> Ano yan ta? Ano yan? <laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.